Ano ba yung infestation? Yung panggagambala ng diablo o masamang spirito sa mga lugar, bagay, at sa mga hayop. Ang demonyo na ating kinilala ngayon ay ating pinaniniwalaan ng pag-iral. Sila naman po ay may mga iba't ibang mga strategies kung papaano sila aatake sa ating buhay at sa ating bahay. Ano yung mga demonic activities na ito? Well, dalawa po ito. Sana po inaabang-abangan ninyo yung ating mga episodes at ang ating mga pag-uusap, pag-aaral tungkol sa spiritual warfare. Okay? Maganda po inihanda ko sa inyo ang pag-uusapan sa araw na ito. Alam niyo po, ang demonyo na ating kinilala ngayon ay ating pinaniniwalaan ng pag-iral. Sila naman po ay may mga iba't ibang mga strategies kung papaano sila aatake sa ating buhay at sa ating bahay. Meron pong tinatawag na demonic activity. Ano yung mga demonic activities na ito? Well, dalawa po ito. Isang ordinary demonic activity at isang extraordinary demonic activity. At sa episode pong ito, mag-aaral po tayo tungkol sa tinatawag na extraordinary activity. Sisimulan po natin ang ating pag-uusap doon sa tinatawag na infestation. Ha? Infestation. Siguro narinig niyo na rin yung term na yun, no? Infested, no? Siguro narinig niyo na yung mga salitang haunted houses, no? Haunted places. Yan. At ito yung tinutukoy sa spiritual warfare na pag-atake ng demonyo, masamang spirito, saan? Sa mga bahay o lugar, mga bagay, o maging sa mga hayop. So yun yung infestation. The demonic activity in homes, houses, locations, things, and places. Halimbawa, yung mga narinig natin mga kinakaladkad na mga kadena.
Mga pianong bigla na lang tumutunog pero walang tumutugtog. Yung gripong bigla na lang bumubukas, o mga bagay na bigla na lang nawawala. Ngayon, tapos maya-maya, makikita mo na lamang na nasa ibabaw uli ng mesa. Mga ganyang uri ng mga manifestations o panggagambala. At kung ating babalikan yung episode bago dito, ay alam natin na ito'y gawa ng mga kalaban, masamang spirito, o demonyo na sa atin ay nanlilinlang, nanggagambala at nanggugulo. Ewan ko, napanood niyo yung pelikulang Poltergeist, no? Sa mga medyo may edad katulad ko, yung Poltergeist, series na yon, no? Ibig sabihin nun, yung ghosts that make noise, Poltergeist. Pero tingnan natin, ano ba ang mga dahilan kung bakit nai-infest ang isang lugar? Ano ba yung mga nangyayari kasi bago ma-infest ang isang lugar at ang mga kalaban ay nakapapasok sa mga lugar na ito, kaya sila ay nakakapanggambala sa mga bagay din at sa mga hayop. Kaya minsan siguro na papansin ninyo, yung mga aso o ano pa man ay bigla na lang umaalulong na hindi mo naman nakikita kung bakit. Pero marahil sila nakikita nila. No? So ito ang ating bibigyan linaw. Nang sa gayon, pag-ingatan din po natin. Lalo tigit kung ano yung mga pinapasok natin sa ating mga tahanan at maging sa ating buhay. Infestation, a form of extraordinary demonic activity. Kaya tingnan natin kung ano yung mga malamang na dahilan. No? Sangguni tayo sa, ano ba to? Catechism of the Catholic iPad. Hindi po, hindi. Biro lang po, no? <laughs> May kopya tayo ngayon kasi para po mas maging eksakto tayo. So, tingnan po natin. Bakit po nai-infest ang isang lugar o bagay at hayop? First, there is a great probability that a place is infested if, una, it used to be a mass graveyard during the war, or it was forested and known to have elementals. Mga lugar na dati ay naging libingan o dili kaya may mga taong sa digmaan ay doon namatay. Siyempre, medyo masaklap yung mga karanasan na yon, hindi inaasahan na kamatayan din, o sabihin natin kapag ikaw ay isang sundalo nga, eh, halos ang kalahati ng paa mo ay nasa hukay, no? Pero siyempre, lagi pa rin sila umaasa na sila ay makauuwi sa kanilang mga mahal sa buhay. But then, some unexpected deaths happened. At sa lugar na yon ay may mga nailibing, no? At may mga katawan ng tao na nanatili. Kung kaya nagiging isa to sa mga dahilan na hindi alam ng mga sumunod na henerasyon na ito pala isang graveyard noon na lalo tigit nung may mga panahon ng gera. Kaya siguro din natabunan na ng mga damo, no? Forested na yung lugar, at may mga namahay na, namugad, at may mga nanirahan na mga elementals kung tawagin po, no? Elementals, still demons. Okay? So, yun ang una. Pangalawa, number two, the residents, mga nakatira sa bahay, recently had a quarrel or misunderstanding with someone who has access to witchcraft or sorcery. Kumbaga, siguro, sa isang tahanan, sa labas noon ay meron siyang nakaaway, no? Meron siyang nakaalitan na merong kakayahan o may kakilala para na gumanap ng mga witchcraft, sorcery. Kaya may mga evil spells, may mga curses na kinast. At pag uwi ng tao na yun na may nakaaway, ay doon niya nararamdaman yung balik o ganti ng kanyang nakaaway. Kaya minsan nagtatanong kami, oh, bakit ka na ganyan? May nakaaway ka ba? No? Kaya pag-ingatan din po, no? Baka yung ibang mga nakakagalit natin, may kakayahan sa mga ganitong uri ng mga powers, witchcraft, sorcery. Okay? Pangatlo, it has been the site of a sinful activity recently. Examples are drug sessions, oh, yung mga nagpapat sessions din, o doon na pinapasok yung mga iba't ibang mga droga, no? Or promiscuous sexual activities, just like in prostitution houses. Na dito may mga nagaganap na kahalayan at iba't ibang mga uri ng prostitusyon, no? Pedophilia or anything of that sort. Okay? Kaya yung lugar na yon, dahil may mga nagaganap na ganon, ay nagiging infested din. Nagiging stronghold ng kalaban o ng masamang spirito. Next. Pang-apat, fourth, a traumatic event such as physical violence or rape has recently occurred. So, isang traumatic event naganap doon sa lugar na yon, no? Halimbawa, merong nagkasakitan, O sabihin natin may nagsuntukan doon, tapos kahit papaano dumanak yung dugo din, o meron ni-rape sa lugar, sa isang vicinity, sa isang location, may na-rape na babae, no? Kaya naging infested din yung lugar. Okay? A traumatic event happened. Next, I think number 5 na to. No? Number 5. There has been tampering or renovating of the place or surrounding area recently. Okay. So, what's with it? Okay. Example would be the cutting of old large trees around the place and cleaning out the basement or the attic. Naniniwala po kasi kaming mga exorcists na kung halimbawa po may mga malalaking puno dyan at may mga namugad na dyan na mga masasamang spirito, naging stronghold nila, it would be wise and it would be good, no? Na yung puno bago i-cut, ina-exorcise din po yan at pinabless to cast out the evil or the demon dwelling in that tree. Nang sa gayon, yung mga pumutol, una-una ay hindi rin makaranas ng anumang retaliation. At lalo tigit yung mga gagawa doon at yung titira doon ay hindi magambala. Dapat merong gawin na mga exorcism and blessing. The tree and of course the place, no? Pero kadalasan kapag hindi po nagagawa yon at nagkataon na may mga stronghold puro sa lugar, lalo higit sa puno na pinutol, nagkakaroon po ng infestation na yung lugar. Okay? Number 6. Ito, pag-iingatan ito, ah. Something new like an antique mirror, good luck figurines, new age crystals and stones, or a pagan god statue has been added to the place recently. This could have evil spirits attached to them. So, halimbawa, may mga antique collector. So, hindi natin alam yung history nung bagay na yon, nung salamin na yon, nung cabinet na yon, o anumang mga wooden crafts. Minsan po, may mga historya na hindi maganda and evil spirits may be attached to them. Pati naman po yung mga good luck figurines, lucky charms, no? O sabihin na natin, sige, tuloy na natin yung mga pampaswerte na pinapasok nyo sa bahay ninyo. Eh kaya minsan hindi na ako nagtataka kung bakit infested. Kasi, yan naman yung mga bagay na hindi makadiyos. Occult things yan eh. Eh pinasok nyo sa bahay nyo. Kaya, matik, no? Meron ng infestation.
Number 7. Someone involved in occult, animist, spiritist activities has recently arrived or visited. May dumating o may bumisita na merong kaugnayan sa okultismo. Perfect example dito minsan yung pagkuha ng kasambahay. Hindi mo alam, ito ay meron palang lahi ng mga nagtatawas o albularyo. Pag sila ay may sakit, sila ay tinatawas. No? Kaya nadadala po nila yon hanggat hindi po yon na naikakasaw sa kanila. Kaya kung saan man sila magpunta, nagiging infested po yung lugar. O dili kaya may bumisita, may bisita kayo na merong kinalaman sa occultism, spiritism, animism, no? Kaya nadadala po nila yon at yung mga ganong bagay na dala nila, kalaban man, elementals or anything, ay minsan nagkakaroon ng stronghold din sa bahay kasi mas nakakita sila ng pwede nilang kapitan. Okay? So ingat po, no? Next, number 8. Kanina po, traumatic event, ano? Pero ito, mas malalim. A tragedy, like death, murder, no? Isang kamatayan na hindi natural, hindi normal ang naganap doon, has occurred recently within the vicinity. Yan, yung may mga pinatay, okay, may homicide, ganyan. Kahit may suicide, nagiging stronghold din po yan ng kalaban. Kaya ang lugar ay nagiging infested. So, a tragedy happened in that place. Number 9, there occurred within the vicinity any occult, pagan, or spiritist activity. Examples of these are feng shui, witchcraft, sorcery, spirit questing, padugo, and seance. Meaning, sa lugar na yon, may mga ginanap na, alam niyo naman to, Ouija board, no? Spiritism, at yung may naglaro ng Spirit of the Glass. Yan, nagiging infested din po yung lugar. Kapag yung lugar ay pina-feng shui, okay? O kaya ginagamit yan ng isang mangkukulam para gawin yung kanyang craft, no? Against other people. Kaya yung lugar na yon infested na rin. And finally, number 10, no? Ito, bato-bato sa langit, tamaan eh. Buti nga sa inyo.
Tingnan niyo mabuti, no? Remains of the dead, such as cremated ashes, are put in the homes temporarily or permanently. Ano niyo po, minsan po meron akong nakausap na meron po sila mga tinatawag na green bones na kapag kinremate daw yung mahal sa buhay, minsan may mga green bones na makukuha. At swerte raw pag tinago yun ng pamilya. Huwag po kayo maniniwala ron. Nagiging dahilan din po ito ng pag-anyaya ng masasamang spirito. No? Because yung pong remains o yung cremated ashes, no, na nasa urn, they must be put in columbaries, no? Mga buto sa mga ossuary. That's the proper way. That's the Christian way. If not the burial one, no? Yung the burial, yung paglilibing, okay? Yung talagang makakristyanong pagturing sa katawan ng isang tao. Kaya ingatan niyo po na manatili ito sa mga tahanan. Sabihan niyo po yung mga kaibigan niyo, kung may kilala kayo na kailangan asikasuhin niyo na na ito'y mailagay sa dapat na paglagyan. Okay? Maaring 10 lamang ito, pero ilan lamang po ito sa mga dahilan kung bakit may mga infestation. Sana po balik-balikan itong video na ito at pag-aralan po ninyo, tingnan nyo, no? Kung may mga ilan dito ang ating nagagawa o dili kayo napapanatili natin sa ating bahay. So para po sa episode na to, yan po ang unang extraordinary demonic activity, infestation. And sana po sa atin pong pamumuhay, lagi nating maisaisip na Diyos lang mahalaga na. Sa katunayan, siya lang ay sapat na. Kung kaya't ang iba't ibang mga bagay na pinapasok natin sa tahanan, mga pampaswerte, at ano pa man na sa tingin natin magdadala sa atin ng kayamanan, pag hindi ho maka-Diyos, talaga pong hindi kailangan yan. Kaya po, sa Diyos lang tayo umasa, sa Diyos lang tayo kumapit, at nawa, protektahan po ng Diyos ang bawat tahanan dahil mahalaga po na tayo ay malayo sa kalaban. So keep on praying, no? Praying to God alone and not seeking help from other powers. Okay? Kaya po, yan ang paalala ko po sa inyo ngayon. And this is the Catholic way. Hold on to God, but only to God. Okay? Muli, ito po si Reverend Father Jeffrey Quintela, Chief Exorcist of the Diocese of Antipolo, na nagpapaalala, nagsasabi, si Jesus ay laging kasama, kaya huwag kang mangamba.